Anyari, gusto nang bulagin si L B J, kaliwat kanang mata na dali pati ng kampi nito. Grabe ang hassle dito ni King Kong, parang nakainom ng cobra. Mapapamura ka sa gameplay nitong si King Kong. Wala na ang sumpa para sa eighteen lose streak, makakabawi na sa home team. Si The Alien kontra L A Lakers, pahinga muna dyan si A D dahil sa foot strain. Sayang init ni A R fifteen sa game, di gaano nagamit. Grabe si Devin Vassell, parang nagkakape sa ere with career high. Confident ang home team na maagang naka-double digit lead para sa L A Lakers. Sochan Johnson, Devin Vassell, grabe ang hustle sa game. Tahimik pa sa loob dito si Wemby with four points in the game with slam dunk yan. Under four minutes, hayop pa sa block ang ginawa kay Wood, alat sa bola ang Lakers. L B J with six points in the field, grabe hustle sa depensa ni King Kong. A R fifteen kumakamada rin dyan with eleven points sa first quarter game. Hawak ng home team ang momentum, twenty ang iniwang lamang para sa visiting team na L A Lakers. Grabe ang haba ni Wemby sa ilalim, nilalapag na lang ang bola sa ring. Grabe ang rim protector ng Spurs, hayop sa assist si L B J, sinubukan pa ang one-on-one defense kay Johnson, pumukol pa sa tres dyan si A R fifteen. Under six minutes in the game, L B J nadali pa ang mata, di naman malala ang tama sa pagkakasundot nito. Bumawi agad ng sundot sa tres si L B J. Hustle game itong si King Kong, sinabayan pa ni T-Prince. Under three minutes, nadali na naman sa mata itong si L B J. Mukhang binubulag na si King L B J ng Spurs. Hustle play ang Lakers na buhayan bago matapos ang halftime. Baba sa anim ang lamang ng white shirt dyan. Grabe si King Kong magalit sa loob ng court, binulag nyo kasi. Third quarter game, Wemby sumubok na sa tres. Grabe naman ang hustle na binalik dito ni Trey Prince, sinabayan pa ni Damas Rui sa ilalim with twelve points in the game. seven minutes in the game, Devin Vassell lumilipad sa ilalim, parang nagkakape. Pamatay na highlights yan. Another pasabit para kay L B J. Solid acrobatic itong si Vassell with twenty-four points in the game. Nag-init na rin dito sa kabilang team si A R. Back to back three points ang pinakawalan, kaso biglang nilabas yan. Kung kailan nag-iinit nga naman si A R, grabe naman nilabas ng coach. Hustle dito ni L B J sa depensa, parang uminom ng cobra bago maglaro ang player na ito. Init na sa loob ni Vanderbilt kontra Collins, nagkainitan. Masyado nang mainit ang mga laban sa N B A League. Spin move pa sa labas itong si Wemby, para talagang alien. Hayop reverse dunk ni King Kong, parang di tumatanda. Bawi naman sa opensa ang home team pagdating ng fourth quarter game. Wemby bagsak dito kay King Kong matapos sa sumabay, kasama pa ang blocking foul dito kay Wemby. Pero grabe ang former player ng Lakers na si Osman. Five and a half minutes in the game, nakuha pa ng white shirt ang momentum sa game. Wemby posterized dunk, sinabayan pa ni Sochan sa gitna. Angat sa twenty na naman ang kalamangan. Grabe na ang gameplay dito ni Devin Vassell with career high thirty-six points in the game. Tapos na ang sumpa para dito sa San Antonio Spurs. eighteen lose streak ba naman ang ginawa nito at ngayon nakabangon na at nanalo kontra dito sa Lakers. one hundred fifteen to one hundred twenty-nine na tambakan dito. Sila King Kong di na nakambak ang game mula umpisa ay talaga nga naman na hindi pinahabol ng San Antonio Spurs.